Hello guys! At heto na nga! Nandito nga po pala tayo sa loob ng Rave Rainforest. Dito lang po yan sa Pasig. Sa mga nakakaalam at sa mga hindi nakakaalam, tara, pasukin po natin ang loob ng swimming pool ng Rainforest at pasyalan nila. Tara, samahan niyo ako. Yan, nandito po tayo sa Pasig, the Green City Rave in Pasig City. Dito po yan sa Rainforest. At halika, samahan nyo ako, pasukin natin ang loob ng rave. Alright. Yan, ito po yung mga detalye natin para sa pagpasok sa entrance ng pagsiswimming po natin. Kung halimbawang taga Pasigueño kayo o hindi kayo taga Pasig, ito po ang mga listahan, pakibasa na lang po. Yan. Pasigueño for adult is one hundred pesos. For three feet below, fifty pesos. one to three years old. Senior P W D, eighty pesos. Yan. Non-Pasig adult, one fifty. three fifty, three feet below, one hundred pesos. Senior P W D is one hundred twenty. Sa cottage naman natin, ang um, babayaran natin is five hundred pesos only. Table with four chairs with umbrella, two hundred pesos. Table with four chairs, one hundred. Equivalent is eight hundred pesos. Yun na po yung full package natin para po makapag, uh, reserve kayo ng cottage. Tsaka sa pagpasok po dito, para sa inyong mga kaalaman, i-share lang po natin ang ating knowledge dito sa Rave Rainforest po, uh, swimming pool at pasyalan na rin po. Ngayon po, kailangan nyo pong magdala ng present individual I D bago po kayo pumasok dito. Yan po yung mga requirements natin. Kailangan nyo po lagi magdadala ng identification nyo kahit anong valid, valid I D nyo. Ito po, present individual I D for Pasigueños. No I D, no discount. Available amenities, flower field, ten pesos with yan, mga bayad po yan. Kayo na pong bahala magbasa. Yan, maraming salamat. At tara, samahan nyo na ako sa loob ng swimming pool. Ma'am, paano po ba yung proseso ng ano natin, ah, yung sa pagligo, pagsiswimming po natin, yung proseso po natin dito para po makapasok po tayo? Ma'am,
Payment po first.
payment first. Magkano po ang entrance kada isang tao po, ma'am?
Kasi inyo po is one hundred and three feet below na bata fifty, three feet above is one hundred, and non-Pasig is one fifty po.
one hundred fifty, okay. Yun, nasagot niya ma'am yung unang katanungan natin. Pangalawang tanong ma'am, ah, yung pagpasok po ba dito is everyday?
Yes, ma'am. Ah, yes po, every day.
Ayan, everyday po, wala naman pong scheduling ganyan.
eight to five.
Pag empleyado po ang papasok, halimbawa po, may discounted po ba yon?
It depends po, pero kailangan po kasi may bayad po talaga. Yun po ang rules niya.
Ayun, may bayad daw.
Hindi po porket empleyado walang bayad.
Okay po, ayun po, maraming maraming salamat po. Ah, ngayon po, magpapaalam po sana ako para doon na Tanawin po sana yung pool, kung pwede lang po, isama na natin sa vlog.
Ay,
Ay, sir, sir, pwede po ba?
Sir, pwede daw tanawin.
Okay sir, ayun si sir, nakapagpaalam na tayo. Ngayon ma'am, tatanungin ko lang po yung pangalan nyo para sa ating, ano, ah, para sa information natin, para alam nila kung sino yung pinagtatanungan natin. <laughs>
Ako po si Maria Leonora Abe po, bali staff po ng Rave Water Park.
Yun. Thank you ma'am Leonora.
Maria Leonora po.
Ito po yung mga nagbabantay sa P S D natin, si Binalda Racy.
Binalia Race.
Yan. Si S D personnel po natin. Yan. Ah, girl. Thank you po mama sa mga katanungan na ano. Thank you po, thank you. Pasok tayo sa loob eh. <laughs> Thank you, thank you. Papasok tayo sa loob para silipin at ipasilip sa inyo ang kagandahan dito sa Rave. Ngayon, natanong na nga po natin sila ma'am regarding sa pagpasok dito po, one hundred pesos each. Tapos po, kapag may bata po kayong kasama, fifty pesos each. three years old, three years old above. Ngayon, sige, sisilipin natin at isasamahan nyo ako pagsilip dito sa Rave. Yan. Ito po sa kasalukuyan, wala po dito. Pang reservation po only ata to. Swimming po ng pangpalakasan swimming po yan. Yan. At sa loob naman, sisilipin po natin dahil pinahintulutan naman tayo nila Ma'am Nora na pumasok dito para mag-vlog. Yan. Ah. Ah, ito po yung C R nila kapag nagsiswimming kayo. Dito kayo pwede magpalit. Yan, dito kayo female, tapos sa kabila, ah, male pala to, male. Tapos sa kabila, female. Ngayon, hindi tayo pwede mag-video kasi may mga bata ditong nakaano. Ito, swimming pool pambata po. Pwede po kayo dito. Pag may mga anak kayo, pamangkin, may birthday, pwede po kayo pumunta dito. Mga, para sa mga anak nyo. Kaya may mga falls dito na pwede nyong puntahan yan. Para malibang-libang naman po yung anak nyo. And then dito sa kabila, ito yung matagal na akong di nakakapasok dito, kaya ito, cottage po to. Uh, may payment din po ang pagkaano dito, cottage. Ako. Yan, bale, ito naman po yung pangmatanda po natin. Mala medyo malalim na po yan, kaya ingat po, bawal po dito ang mga batang hindi marunong lumangoy. Doon tayo sa kabila, doon sa may bumabagsak na tubig.
Hindi natin pwede ipakita lahat kasi meron tayong sinusunod kay Facebook. Nakikita nyo lang yung mga paa ko dahil meron ngang naliligo dito. Baka magkaroon tayo ng alam nyo naman, mahigpit. Yan, ito siguro since twenty-nine, twenty seventeen, huling ligo ko dito. Eh, twenty twenty-three na ngayon. Pero dito napakaganda kasi ito, tinatawid ko to dati hanggang doon, napakalayo niyan. Dito mag-e-enjoy na kayo sa one hundred pesos nyo. Enjoy na enjoy na kayo dito sa Rainforest, sa Rave. Yan, may mga falls doon. Kung kaya nyo lumangoy doon, pwede kayo pumunta doon. Eh ako, marunong naman ako lumangoy, kaya dati nakakapunta pa ako doon. Wala namang pinagbago yung lugar na to. Bali doon sa kabila, mayroon din palaruan bago. Ayan, may mga padulasan, mga pwedeng paglaruan ng mga bata na inyong maisasama dito sa loob ng Rave. Ngayon, konti pa lang po yung tao. Napakaano po ng tao dito. Napakalawak po ng swimming pool na pwede natin pagliguan. Ang ganda po dito. Oh. Tandaan niyong mabuti yung sinabi ni ma'am na wala pong scheduling dito. Bali, pwede kayo puma- pumunta dito anytime basta may pera lang kayo na pambayad. Yan, hanggang dito na lang po ang ating vlog dito sa loob ng Rainforest at maraming maraming salamat po. Please like and share.